Guys, maghiwa rin po tayo ng rekado sa ating lutuin isda nga maya-maya, guys. Ayan. <laughs> Ito, sibuyas, sibuyas, tapos itong kamatis, guys. Ang lakihan ko lang paghiwa ang aking kamatis, guys. Bali, dalawa po to, guys. Sasabaw naman kami ng maya-maya, guys, para masarap. Linggo ngayon eh. Mas masarap daw ang ano. Tapos, ito guys, lutuin ko tong isang samahan ko po sayote, guys, kasi depende lang po sa atin, guys, kung ano isasama natin kung magluto tayo. Ang sayote kasi, guys, pwede sa manok, pwede sa baboy, pwede rin yan sa isda, pwede sa hipon. Depende po sa inyo, guys, kung anong lulutuin ninyo, anong ihalo ninyo. Kasi nasa inyo na po yan, guys, kung anong kailangan ninyong ihalo, kung anong mayroon dyan sa inyong bahay. Kailangan po natin, guys, na hindi na po tayo bibili kung anong mayroon man. Pwede na po yan. Ako guys, kung anong mayroon, yun ang ano ko, niluluto. Kaya hindi po ako yung maghanap pa ako ng bagay doon. Pwede na po yan. Tanggalin na po natin, guys, na medyo mahal kasi ang gulay niyan, guys, kaya nagkaganito, parang may dali. May dali ang mga gulay niyan, guys. Mahal na, may sira pa. Ayan. Pinakulo at ilagay na po natin itong aking, ayan guys, ang aking maya-maya, guys. Original na maya-maya. Ito po yung ano guys, maya-maya nga original. Ayan guys, oh, kakapal. Original po to, guys. Ito po yung aking lulutuin ngayon. Bale, almost ano to guys, mga siguro mga 3/4 guys. 3/4. Okay guys, tingnan natin yung luluto natin. Okay, continue po tayo sa paghimay ng ating dahon. Panglagay. Ha? Ano? Tama na, kuya, ha?
Himayin po natin to guys. Isasama po natin to sa ating isda. <laughs> Ka-promotion ko yan. Sinusubuan ako ng anak ko ng ano ba yung tawag na ito? Chocolate. Ayan guys. Tinatingnan ko muna yung dahon kung okay. Walang uod. Ayan.
Pero alam mo para sa resistor.
Ayan. Kailangan sure po natin guys na walang uod ang ating kinakain. Kasi ang dahon guys, madalas talaga mauod.
Ohms ibig sabihin resistivity yun. Unit yun na, parang ano, gram, kilogram.
Ayan.
O kaya litre, liter, di ba?
Pag medyo ano guys, alanganin na ang dahon, huwag na po niyong gulayin guys.
Ngayon naman, ohms naman siya. Unit siya na resistensya.
Pero itong dahon ko guys, okay naman to.
Resistensya ng wire o ng ano, hindi, ano?
Tag-init kasi ngayon kaya maging ganito ang itsura ng ating gulay. Ayan. Atin na pong tingnan ang ating ayan. Tularan lang po natin guys sa parang mga gulay nga ordinaryo lang guys. Tapos guys, atin ding lagyan. Okay guys, nilalagay ko na po kasi kumukulo na po kasi ang ating tubig. Nilalagay na po natin ang ating maya-maya. Okay guys, antayin natin kung sabay na maluto. Guys, ilalagay na po natin. Nauna na po ang isda guys. Ilalagay ko po natin ang ating rekado. Hindi na po natin guys sinasabay. Kunti lang po ang diferensya. Ayan. Atin na munang pabayaan guys. Ayan guys, ilalagay na po natin ang gulay natin. Hindi na po natin patagalan guys ang ating sayote. Huwag muna po natin patagalan kasi parang pantay lang pong hindi po overcook ang ating mga niluluto.
Halimbawa, may tatlong ano, tatlong tao.
Okay.
Si voltage, si current, tsaka si resistor. Resistance.
Okay guys, nilalagyan po natin ng ginisa mix. At asin. Ayan. Ayan guys. Nakita po natin na kumukulo na. Atin na po nang tingnan kung okay na siya. Ayan.
Tayo guys ng sandok. Ayan.
Hindi naman pala ano.
Tikman po natin ang lasa. Antabayanan po na natin maluto guys. Hanggang pagluto yan. Ayan. Ayan guys, pagkatingnan po natin kung luto na po ang ating gulay. Tapos ilalagay na po natin ang ating, ayan. Ayan, siguro luto na po to guys. Tikman muna natin guys kung anong lasa. Lasang-lasang sabaw. Ayan. Few minutes pa guys. Tapos ating ilagay ang ating tawag nito guys, dahon. Ating dahon. Lagay natin ang ating dahon guys. Ayan. Kumukulo na po guys. Okay.